Naniniwala ka ba sa kasabihan ng iba na hindi na baling walang pera basta masaya at magkakasama ang buong pamilya? Pero sa totoo lang, at sa panahon ngayon, hindi na yan applicable. Sa taas ng lahat ng mga bilihin at sa dami ng bills, mahirap maging masaya kung gipit na gipit ka sa pera. Kahit pamamuhay ka ng simple at naayon lamang sa katayuan ng buhay, kailangan mo pa rin ng pera. Hi! Ako nga pala si LOVELYJIM, isang O F W sa Middle East. Mayaman na pala ako kaso pera na lang talaga ang kulang. At by the way nga pala, may sahod na tayo. Opo, maaga po yung sahod po namin. At syempre, bumili na naman tayo ng chai at ang kanyang partner, sambosa. Napakainit dito pero hindi ko na rin maiwasan talaga bumili ng chai. Oh, baka sabihin nyo na naman, power effect na naman ako. Naaalala mo pa ba yung mga sinasabi ng mga matatanda nung tayo ay bata pa? Alam mo, ngayon iba na. Kasi nakapunta na po ako, malungkot pala doon. Kaya pala tahimik yung mga matatanda dati nung bata pa tayo kasi pagod sila magtrabaho maghapon, pagod sila mag-isip, pagod sila mag-budget ng sweldo nila. Pagod na silang umalis ng bahay ng umaga pero uuwi gabi na. Pagod na sila magtrabaho ng malayo sa pamilya pero wala silang magagawa kasi kailangan nila. Mas naiintindihan ko na kasi ngayon ako na sila. Kaya ngayon, habang tumatanda ako, napagtatanto ko yung mga sinasabi ng mga magulang ko at lolo ko at mga nakakatanda sa akin. Tama nga yung kasabihan, hanggat hindi mo nasusubukan, hindi mo malalaman. At syempre, dahil naubos ko na yung aking sambusa, iinom naman tayo ng chai halib. Yan ang tinatawag nila dito. Mura dito pero mahal sa atin. Bakit? Kasi nga one fifty real yan. Magkano equivalent sa Philippine money? O, akala ng iba kasi, ang chai dito napakamura. Pero sa totoo lang, masarap siya at maaroma. Ito lang kasi yung kaya ko sa totoo lang bilang O F W. Hindi ko naman kasi kayang bumili sa Starbucks or Dunkin' Donut. Hanggang chai halip lang ako kasi nga ordinaryo lang tayong O F W. Sasabihin ng iba, bakit hindi mo kaya? Eh, O F W ka. Alam nyo, para sa akin kasi, kung tutusin, kaya ko naman bumili o magpasikat sa iba para lang maipakita. Pero ako kasi, masaya ako kung anong mayroon ako. Hindi ko kailangang gumastos para gustuhin o magpa-impress sa iba. Masaya na ako sa pamumuhay ko bilang simpleng tao. At dahil nandito ka sa aking video, maraming maraming salamat sa Nonsense Video. Bye-bye!